O ba't nandito ka?
Ah, gumagawa po kami ng homework.
Hindi mo ba alam na pamilya ng manloloko yan? Scammer yan eh.
Grabe naman yung ate mo. Paano na to, Jerwin? Buntis ako.
Umalis ka na! Kung ayaw mo pang may magawa akong masama sa'yo! Alis!
Pwede ba ako dito na lang?
Pero habang nandito nakatira yan, ha? Gagawin ko katulong dito yan.
Ah, ito ba ito yung sinabi ni mom?
Ah, oo nga, yun nga yun. Nag-review na ba kayo?
Dapat i... Oo. Gawa na tayo ng pointers. Isulat mo na, Kyla.
Sa kayo na bahala dyan.
Oh, ano ginagawa niyo? O ba't nandito ka?
Ah, gumagawa po kami ng homework.
Hindi mo ba alam na pamilya ng manloloko yan? Scammer yan eh. Mas ka dito. Umuwi ka doon. Ayoko sa'yo. Mas ka dito. Doon. Labas. Labas ka doon.
Ah! Grabe naman yung ate mo. Paano na to, Jerwin? Buntis ako.
Huwag ka mag-alala, Victoria. Paninindigan kita.
Eh, paano yung ate mo?
Ako na bahala dun.
Hi, kuya. Hi, ate.
Bakit ngayon ka lang?
Um, gawa po kaming reviewer kasi
Victoria, may gusto ka bang sabihin?
ano yung dapat kong sabihin, kuya?
Gusto mo sa amin pa manggaling?
Ah, Victoria, napapansin kasi namin na yung mga napkin sa banyo, hindi nababawasan. Tapos sa madaling araw, nagsusuka ka. Buntis ka ba?
Victoria! Sumagot ka!
Oo, kuya, buntis ako.
Lahat ng gusto mo at pangangailangan mo, binigay ko. Tapos ano ginawa mo? Nagpabuntis ka lang? Ha? Naging mabuting kuya ako sa'yo, di ba? Ano? Anong ginawa kong mali?
Kaya ayoko sabihin, kuya, eh, kasi alam ko magagalit ka lang eh. Parang lahat ng gagawin ko mali para sa'yo.
Bakit, Victoria? Tama ba? Tama ba yung ginawa mo? Victoria, ayoko maging masamang tao. Pwede ba? Umalis ka na.
Eh, kuya, hindi ko naman pinapabayaan pag-aaral ko eh.
Alam mo, Victoria, umalis ka na. Kung ayaw mo pang may magawa akong masama sa'yo. Alis!
Anong nangyari?
Hindi ko alam saan ako pupunta eh. Kasi pinalayas ako ni Kuya. Pwede ba ako dito na lang?
Huwag ka mag-alala, Victoria. Ako bahala sa'yo.
Oh, ano ginagawa ng scammer na yun dito?
Ate, dito muna titira si Victoria.
Ano?
Ate, kargo ko siya. Nabuntis ko si Victoria.
Sa dinami-dami ng babae mabubuntis mo, yung pang-scammer na yan? Ha? Ay naku! Andyan na yan eh! Sige na! Pero habang nandito nakatira yan, ha? Gagawin ko katulong dito yan.
Anong katulong, ate? Kung may responsibilidad man dito sa bahay, ako nang gagawa nun.
Hindi. Okay lang, Jerwin. Tama yung ate mo. Kasi ayoko rin naman maging pabigat dito sa inyo.
O sige, Victoria. Kung nahihirapan ka, sabihin mo lang sa akin. Ako nang gagawa. O paano ate? Ayusin lang namin yung gamit ni Victoria.
Hoy, Victoria, hindi ka pa rin tapos dyan, ha? Ang dami-dami kong inuutos sa'yo, di ba? Sabi ko sa'yo, maglinis ka doon, di ba? Tsaka labhan mo yung mga damit ko. Tandaan mo, katulong ka dito.
Pasensya na po, ate.
Pasensya na, sasagot-sagot ka pa. Tatandaan mo, ha? Ayokong nandito ka, ha? Hindi kita tanggap!
Ate, tama na yan. Hindi ka ba naawa kay Ate Victoria? Buntis to. Baka mamaya makunan pa siya eh.
Tama lang yan! Tama lang na makunan siya!
Tama na yan, ate! Kung ayaw mo kay Victoria, mas mabuting umalis na lang kami dito!
Sandali lang, Jerwin. Hindi mo ako naiintindihan.
Babe, Nika. Gusto ko na sabihin kay kuya yung dinadala mo.
Hmm, sigurado ka na ba?
Oo, siguradong sigurado na ako. Gusto ko na ipaalam sa kanila na buntis ka.
Ano yan, Enzo?
Kuya, buntis si Nika.
Ayan? Nabuntis mo?
Oo, kuya.
Napabilin ko sa'yo.
Kuya, wala naman ako magagawa. Nandito na to eh.
Eh, ano kung andyan na yan? Di mo ba ako narinig? Enzo, masisira yung pangalan ko dahil dyan sa ginagawa mo. At ikaw babae ka! Bakit nagpabuntis kay Enzo? Dahil may pera kami?
Tumigil ka! Huwag na huwag mong gagayahin itong kapatid mo, ha? Ikaw babae ka, ha? Maharot ka rin eh, no?
Enzo! Enzo, yung baby natin! Enzo!
Kuya, kasalanan mo to!
Wala akong pakialam. Ngayon lalabanan mo ako? Enzo, kilala mo ako. Mabuti pa, tumuloy ka na ng US. Ako na bahala sa babaeng yan.
Hindi pwede kuya, hindi.
Wala kang magagawa, Enzo, kundi sumunod sa akin. Ano?
Baliktad na rin talaga yung mundo, no? Karma yan ng pamilya niyo.
Kaya ako napalapit sa pamilya mo kasi para malaman ni Kuya Enzo yung kalagayan mo. Kasi mahal ka pa ni Kuya Enzo.
Ang tagal na namin hindi nag-uusap noon. Ano ka ba?
Mahal ka pa ni Kuya Enzo.
After all these years, ang, ang tagal na noon.
Kaya kanya lang di kinakausap kasi baka malaman ni Kuya Charles at sundan kayo.
Hindi ako na.